Kung may tao na daw sa langit, no? So, ang sagot ko'y wala. Wala pang tao sa langit. Yun din ang sabi ni San Juan. Wala pang taong nakapunta sa langit. Tayo kasi, walang nauna, wala ring nahuli. Tayo, sabay-sabay tayong pupunta sa langit pagdating ng paghuhukom. Sa ngayon, yung mga espiritu ng ating mga kamag-anak, yung espiritu ng ating mga mahal sa buhay, kung sila ay mabait dito sa lupa or sumusunod sila sa utos ng Diyos o wala silang nilalabag na utos ng Diyos, nandoon sila sa ilalim ng altar. Nandoon sa sinapupunan ni Abraham. So, sabi nga ni San Juan, walang taong nakakapunta sa langit kundi yung bumaba galing sa langit, si Hesu Kristo. Ang ating Panginoong si Hesu Kristo lang ang nakapunta sa langit. Pero tao, wala pang nakakapunta sa langit. Hanggang dito na lang. Bye-bye.